KINBEN Book 5, Chapter 2. Natapos na nga ang ikaapat na araw ng practice slash training ng Team Calapan na binuo ni na Isaiah Cervantes, Mover Flores at Larry Dizon. Alas 4 na ito ng hapon at kanya-kanya na rin ang pag-alis ang bawat isa. Makikita naman nga sa loob ng basketball court ang ilang naiwang players na nakatoka para maglinis ng sahig at ilang gamit dito. Narito nga sina Maki Romero, Marky Lee, Carlo Ibanez at si Ricky na tumatakbo nga habang may hawak na tuyong mop sa isa sa mga court na makikita rito. Sa isa namang court ay makikita naman si Maki na nagpapatalbog ng bola habang si Marky naman ay abala sa pagpupunas ng mga bangko na sinalansan niya sa tabi pagkatapos. Napatingin nga bigla si Maki kay Carlo na kasalukuyan namang nagmamap sa hindi kalayuan. Nagulat siya sa pagsali nito sa team nila at tuwing practice ay may isang bagay nga ang bumabagabag sa kanya. Maging noong OMPL nga ay pasimple rin niyang pinapanood ang mga naging laro nito at isang bagay lang ang kanyang masasabi sa mga iyon. Pinapatalbog pa nga lalo ni Maki ang bola at huminga ng malalim. Dito na nga niya tinawag si Carlo na kaagad na lumingon sa kanya. Kasunod din noon ay ang pagsambot ni Ibanez sa bolang ibinato bigla ni Romero. Sina Marky naman at Ricky sa kabilang court ay napaseryoso dahil parang may kung anong mangyayari raw sa dalawa nilang kasama. May problema ba? Malakas na tanong ni Marky at kasabay nito ay ang pagtabi sa kanya ni Ricky na seryosong pinagmamasdan ang kanyang kuya Maki. Maglaro nga tayo, Carlo Ibanez. Seryosong wika ni Maki kay Carlo na seryoso lang din na napatingin sa kanya. Tapos na ang training natin, baka mapagalitan tayo ni Coach ah. Sabi naman ni Carlo na ikinailing naman ni Maki. At pagkatapos ay napatingin nga rin siya kay Ricky na naglalakad papalapit sa kanila habang kasabay si Marky Lee. Mula naman sa may entrada ng lugar ay makikita ngang pabalik na rin sina Mover at si Coach Isaiah. Nag-uusap pa nga ang dalawa regarding sa mga kung ano pang tungkol sa kanilang team. Naisip na kasi ni Mover na kahit hindi pa raw nagsisimula ang Mimaropa League ay magsimula na rin silang magpagawa ng mga merch gaya ng jerseys para sa mga taga-Calapan. Isa pa, dumarami na rin daw ang followers ng kanilang social media pages at magiging maganda raw ito para pandagdag nila ng pondo sa kanilang mga kakailanganing expenses. Maganda nga naisip mo, Mover.
Iniisip ko na rin iyan itong nakaraan lalo pat may mga players tayong pwedeng maging asset pagdating sa advertising at marketing. Wika naman ni Coach Isaiah. Bukod kasi sa paghahanda ng team nila ay kasama na rin dito ang pagpapalakas ng kanilang marketing para sa mga ibebenta nila. Hamak na malaki nga ang nalalaman ng mga ito. Pati na rin si Larry Dizon dahil bukod sa basketball enthusiast ang mga ito ay mga negosyante rin sila. Kailangan din nila ito para hindi raw sila mahirapan sa funds, lalo pat kakaumpisa pa lang nila. Nang marating na nga muli nila ang loob ng court sa facility ay napaseryoso na lang ang dalawa nang makitang si Maki Romero ay napaatras matapos siyang dakdakan ng harapan ni Carlo Ibanez. Sabi ko na nga ba't itinatago mo ang lakas mo sa paglalaro? Sambit ni Maki ng isang 1-0 kaagad ang nagawa ni Carlo sa kanya nang hamunin niya ito. Wala namang naging sagot si Carlo na napasulyap din kay Ricky na makikita ang kaseryosohan sa mga mata nang masaksihan ang kanyang dunk. Mabuti na lang at medyo naging humble ako. Baka kung iyong Ibanez na nasa CBL ang gumawa nito sa iyo, ay baka niyabangan na kita matapos ang ginawa ko. Mahinang wika pa nga ni Carlo na dinampot na nga ang bola para ibigay kay Maki na naghahanda na para sa pagpunta ng possession dito. Sabi na nga ba't malupit pa rin maglaro si Carlo? Imposibleng hindi. Lalo pat isa siya sa dating malalakas na player dito sa Calapan. Wika naman ni Ricky sa sarili habang pinagmamasdan ang dalawang manlalaro na sa tingin niya ay hindi basta-basta matatalo pagdating sa seryosohang one-on-one na laban. Nakita rin nga niya ang ginawa ni Carlo kanina kay Maki at talagang hindi niya iyon basta nagagawa sa kanyang kuya. Pinatalbog na nga ni Maki ang bola at si Ibanez naman ay napahanda para sa pagdepensa. Kaso nang susundan na niya ito ay bumigla si Romero ng dribble sa bola sa pagitan ng mga binti nito. Isang mabilis na paghawak din sa bola ang ginawa ni Maki pagkatapos at si Ibanez naman ay mabilis na napahabol dito. Papakagatin mo pa ako sa fake mo ah, sabi nga ni Carlo sa isip at sa pagdikit niya kay Maki ay napaseryoso siya nang bitawan nito ang bola nang hindi gaanong tumalo ng mataas. Isang ngiti nga ng pagmamalaki kaagad ang sumilay sa labi ni Romero at kasunod nito ay ang paghalit ng bola sa basket. Matikas pa nga siyang tumayo sa harapan ni Ibanez na napailing na lamang. Mayabang ka pa rin, Ibanez, walang nagbago sa iyo. Sambit ni Maki na nilampasan nga si Carlo na napangiti na lang. Na kay Ibanez na nga muli ang possession at sa sobrang focus ng dalawa ay hindi nila napansin katabi na pala ni Ricky at Marky sina Coach Isaiah at Sir Mover.
Bigla na lang po silang naglaro ng one-on-one. Seryosong wika nga ni Marky na napalunok pa dahil parang ang intimidating daw ng itsura ni Coach Isaiah. Siya nga na nasanay sa pagiging mayabang sa loob ng court sa Pola ay agad na tumiklop nang makilala niya si Coach Cervantes. Gusto kitang kunin bilang player ng Calapan City. Suggested ka sa akin ni Mover at may nasabi rin siya sa akin na tungkol sa iyo, Mr. Marky Lee, na may hindi ka raw minsan magandang attitude sa loob at labas ng court. Totoo bang nagbebenta kayo ng laro noon sa OMPL? Seryosong tanong sa kanya ni Sir Isaiah nang inimbitahan siya nito sa isang maliit na restaurant sa Pola noon na kung saan ay isinama nga rin niya si Shaquille dito. Pagbibigyan ko ang dalawang ito, pero after nila rito ay hindi pwedeng wala silang punishment na tatanggapin mula sa akin. Baka nakakalimutan ninyo, kapag tapos na ang training hours natin ay hindi na kayo pwedeng maglaro. At hindi rin nagsabi sa akin ng dalawang iyan. Wika nga ni Coach Cervantes na ikinangiti na nga lang ni Mover. Napatingin nga rin si Mover kay Carlo at napangiti na lang muli siya sa kanyang isip nang biglang maalala ang pag-alis nito sa kanyang team after ng unang taon nila sa OMPL. Wala si Maki Romero at wala rin si Ricky Mendez. Akala ko kasi ay sasali sila sa OMPL kaso dahil wala sila ay baka bumalik muna ako sa Manila. Sabi nga ni Carlo sa kanya noon. Magtatrabaho ka na lang? Seryosong tanong ni Mover. Siguro, pero hindi naman ako magpapahinga sa pagbabasketball. Alam ko kasing babalik ang dalawang iyon, lalo na si Ricky Mendez. Hindi nila pwedeng basta kalimutan ang sports na ito. Bibihira lang akong makakita ng mga players sa CBL na seryoso sa larong ito. Sambit pa nga ni Carlo noon at tawa naman ang sagot ni Mover dito. May nakakatawa ba sa sinabi ko? Biglang wika pa nga ni Carlo. Nope, parang nagbago ka na nga, Carlo. Ibang iba ka na sa Ibanez na nakilala ko noon sa CBL. Sagot naman ni Mover at si Ibanez ay parang hindi naman natuwa nang marinig iyon. Nagbago na ako. Inalis ko na ang pangit kong ginagawa noon. Nangako rin ako sa sarili ko na hindi na ako manloloko ng babae at magfo-focus na lang ako sa basketball. Napatingin pa nga si Carlo sa malayo nang sabihin niya iyon kay Mover na napangiti na lang din. Pinatalbog nga ni Carlo ang bola at sa pagkakataong ito ay ramdam niya ang agresibong depensa sa kanya ni Romero. Kaso mas lamang daw siya sa height kung kaya hinawakan niya ang bola at iniiwas ito sa mga kamay ng kanyang kaharap. Pagkatapos nga noon ay isang biglaang pagtalon ng kanyang ginawa mula sa mid-range area. Isang semi-fade away shot ang kanyang ginawa at hinalit din noon ng basket. Pagkatapos ay seryoso pa niyang pinagmasdan si Romero na napangisi na lang.
Hindi pa ba ninyo sir kilala kung sino si Carlo Ibanez? Mahina namang tanong ni Mover kay Isaiah na napaseryoso nang makita ang ginawa ni Ibanez. Marunong daw itong gumamit ng advantages at nakita niyang may killer shot din itong taglay. Naririnig ko na ang pangalan niya noon. Simpleng sagot naman ni Isaiah. Siya ang binansagan noong best player sa lahat ng college players dito sa probinsya. Dagdag naman ni Mover at napatango si Isaiah nang marinig iyon. Nagkataon nga lang na natalo sila noong last year niya sa CU at hindi na sila nakaabot sa finals. Nagkaroon ba ng bagong best player nang matalo sila? Tanong nga ni Isaiah na nakatuon pa rin ang atensyon sa nangyayaring laro ng dalawang players niya. Itanong ninyo sa dating player ng team na tumalo sa kanila. Iyang katabi po ninyo. May ngiting wika ni Mover at nakikinig naman ng pasimple si Ricky sa munting kwentong iyon at napangiti na nga lang siya ng pilit nang tumingin sa kanya ang tatay ni Andrea. Napatawa nga sa isip si Isaiah nang marinig ang kwentong iyon ni Mover. Nakita kasi niya ang galing na mayroon si Ibanez sa kaunting galawan pa lang nito, kaso mas nakaramdam siya ng tuwa nang malamang nagawa palang ilang paso ito ni Ricky Mendez noon sa isang collegiate league dito sa Calapan. Pakiramdam tuloy niya ay nakikinig siya ng mga kwentong kay sarap balikan. Nagpatuloy nga ang laban ni Maki at Ibanez. Tabla nga sa 10 ang score nila at mukhang ang race to 11 nila ay hindi kaagad matatapos dahil kailangang lumamang ng 2 puntos ang isa para masabing panalo sa labang ito. Maririnig nga sa loob ng court ang tunog ng bolang pinapatalbog ni Maki. Kapwa nga sila pawisan ni Carlo at makikita sa mata nila ang tuwa habang naglalaban ng basketball. Ayaw mo lang sapawan si Henry kaya naging masyadong tahimik ang laro mo sa OMPL. Sabi nga ni Maki na mabilis na inalayo ang bola mula kay Carlo na bahagyang napatingin sa kanya. Sumusunod lang ako sa strat na nilalatag niya. Ganoon naman dapat, hindi ba? Sambit naman ni Carlo na bumigla ng habol kay Maki nang bigla na lang itong kumaliwa. Bumilis nga ng bumilis ang dribble sa bola hanggang sa namalayan na lang ni Carlo na nilampasan na siya ni Romero. Sina Ricky nga ay napaseryoso sa biglaang crossover na ginawa ng kanyang kuya Maki. Si Mover at Isaiah nga ay napakuyong bahagya, lalo na nga nang tumalo na si Romero habang nasa likuran niya si Ibanez. Pwedeng mag-reverse layup ang isang ito, sabi naman ni Carlo sa sarili at nakaabang din siya sa posibilidad na iyon. Inabangan niya iyon kaso nang lumapag na sila ay hindi agad pinakawalan ni Maki ang bola.
Nagdidilim nga ang mga mata ni Romero at kasunod nito ay ang bigla niyang pagngiti dahil nang napakalapit na ng sapatos niya sa sahig ng court ay doon pa lang niya binigla ng tira ang bola. Napakalakas ng ginawa niyang pagpulso roon gamit ang kanyang kanang kamay. Si Carlo naman ay hindi iyon nahuli dahil akala niya ay sumayad na ang paa ni Maki sa court. Hindi basta-basta ang timing na ginawa ni Maki. Sabi nga ni Isaiah sa sarili nang makita iyon. Isa pa, ang hirap daw gawin noon dahil isang mali lang ay pwedeng turnover ang kalabasan noon kung mauna ang paa nito sa sahig. Napalunok naman si Marky Lee nang makita ang ginawa ni Romero. Alam nga niyang magaling itong player, pero ang ginawa nitong move ang lalong nagpahanga sa kanya rito. Napakuyom naman si Ricky nang makitang ang bola ay pumasok na sa basket. Ang lupit noon, paanong nagawa ni Kuya Maki iyon? Tanong pa nga ni Ricky sa sarili. At ngayon nga ay makikita naman si Carlo na napaseryoso nang ipasa na sa kanya ni Maki ang bola. 11-10, isa na lang ang kailangan ko. Sabi nga ni Maki at pagkabigay niya sa bola kay Carlo ay dito na nga napaseryoso ang dalawa. Aagawan agad ako nito. Alam ko ang plano mo, Maki Romero. Sabi naman ni Carlo sa isip na mabilis na iniiwas ang bola sa pagdapo nito sa kanyang mga palad. Lumampas nga si Romero at si Carlo naman ay nagdilim ang paningin dahil sisiguruhin daw niyang babawian niya itong kanyang kalaban. Pinatalbog niya ang bola at dito na nga niya inatake ang basket. Bumigla pa nga siya ng hinto nang humabol sa kanya si Romero. Agad niyang pinatalbog ang bola palapit sa kanya at dito nga ay isang malaking espasyo ang kanyang nagawa mula kay... Ang bilis! Sabi bigla ni Carlo sa sarili nang makitang si Romero ay nasa harapan na niya kaagad. Parang nawala siya sa focus ng sandaling iyon at naging dahilan ito upang ang bolang kanyang nasa possession ay makuha ng kanyang kalaban. Sinabi ko kay Maki na kailangan niyang itrain ang kanyang mga binti at paa para dalawa sila ni Ricky na maging pinakamabilis sa team. At mukhang ginagawa nga niya ang sinabi ko. Sabi na nga lang ni Isaiah na napangiti pa sa isip nang makita ang quick return na ginawa ni Romero. Kailangan ninyong maging mas mabilis palalo dahil kung mahuhuli kayo ng kalaban ay siguradong mahihirapan kayo na makakilos ng maayos sa loob ng court. Ibang depensa na ang mararanasan ninyo pagdating sa Mimaropa League, lalo na kung sa Maharlika League. Isang steal nga ang ginawa ni Romero kay Ibanez at sa pagharap ni Carlo rito ay bigla na lang ding naglaho ang kanyang kalaban.
Tatlong hakbang na nga kagad ang layo ni Romero mula kay Ibanez at nagawa na nga nitong mailabas sa arko ang bola. Pagkatapos noon ay walang alinlangan na rin niyang pinakawalan ng bola na nagpaseryoso sa mga nakapanood ng labang iyon. Hinalit ng bola ang basket na makikitang umangat pa hanggang sa butas ng ring. Si Carlo nga ay napakuyom na lang at napakalma kaagad matapos iyon. Nang tumingin nga siya kay Maki ay nakita niya ang ngiti nito na parang nagyayabang. Ako ang panalo. Nice game. Pero mas magaling ako sa iyo. Sambit ni Maki na ikinangiti na lang ni Carlo sa isip. Mayabang ka, Silent Mamba. Kasabay rin noon ay ang pagpukaw sa atensyon nila ni Isaiah sa pamamagitan ng pagpalakpak. Magandang game pero seryosong winika ni Coach Isaiah na ikinalunok naman ni na Carlo at Maki. Sinong may sabi sa inyo maglaban kayo ng hindi nagpapaalam sa akin? Pwede iyan kung magsisimula pa lang ang practice natin kaso... Sorry po coach, bulalas ang dalawa. Habang si Mover naman ay napangiti na lang at napakuyom dahil sa napanood niyang laro ng dalawang iyon. Napasulyap nga rin siya kay Ricky na nakita niya sa mga mata na parang masaya ito sa nakita. Anong masasabi mo, Ricky? Tanong nga ni Mover habang pinagsasabihan ni Coach Isaiah ang dalawang nasa hindi kalayuan. Ang lupit ng mga galawan nilang dalawa, sir. Mabuti na lang at kakampi natin sila. Dahil kung hindi ay baka mahirapan tayo kung makakalaban natin sila. Natatawang wika nga ni Mover at si Ricky naman ay bahagyang napangiti. Pero parang mas gusto kong maging kalaban din silang dalawa. Parang mas challenging. Palagay po ninyo, sir. Masayang wika naman ni Ricky at nang marinig ito ni Marky ay agad niyang inakbayan ito. Ano na namang iniisip mong bata ka? Mas magandang kakampi natin ang dalawang iyan. Baka naman nagbabalak ang lumipat ang team sa sunod, tapos labanan sila. Wika ni Marky na ikinatawa naman ni Ricky. Wala ako kuyang sinabing ganoon. Iyon ang dating ng sinabi mo, sabi naman ni Marky. At ng oras na iyon ay nagsisimula na rin sina Maki at Carlo para sa 200 push-ups na parusa ni Coach Isaiah sa kanilang dalawa. Kayo na rin ang magtapos ng paglilinis dito. Papauwiin ko na sina Marky at Ricky. Wika pa nga ni Coach Isaiah sa dalawa na hirap na hirap sa ginagawa dahil napagod uli sila sa kanilang ginawang paglalaro. Yes coach! Bulalas naman ni na Carlo at Maki na hindi malaman kung matatawa o hindi sa kanilang ginagawa. Kasalanan mo ito, pabigla-bigla ka. Wika nga ni Carlo na napapailing na lang habang nagpo-push-ups. Anong ako? Tinanggap mo ang hamon ko. Pwede ka naman tumanggi kung gusto mo. Sagot naman ni Romero. Magtigil ka nga, Romero. Babaliktarin mo pa ako. Alam ko namang pipilitin mo pa rin akong labanan kanina kung tumanggi ako.
Tama na muna ang kwentuhan, mag-focus kayo sa ginagawa ninyo. Bulalas ni Coach Isaiah at doon nga ay bilisang nag-push-ups sina Maki Romero at Carlo Ibanez.